Nahihirapan daw ang mga batang humabol sa aralin sa gitna ng kaliwa't kanang class suspension dahil sa masamang panahon. Kaya ang tingin ng isang asosasyon ng mga private school, baka panahon nang silipin ang pamantayan sa pagkansela ng klase. Saksi si Jamie Santos.
Kakaumpisa pa lang halos ng school year 2025-2026, pero ilang beses na ang class suspension. Tulad nitong Lunes, nag-anunsyo ng suspension ng DILG bunsod ng banta ng sama ng panahon. Pero ang ending, walang bagyo, walang baha, maayos ang lagay ng panahon. Kaya ang Coordinating Council of Private Educational Associations o COCOPEA humirit sa Malacañang. Bigyan naman ng flexibility ang private schools na magdesisyon kung kailangan bang kanselahin ang klase.
Remember, we're still catching up ha? Because of the pandemic, meron tayong learning crisis. No? So, ang epekto nito, bukod sa kinukulang ng ating mga class days, nai-stress ang mga estudyante because they're playing catch-up.
Noon pa may kapangyarihan ang mga paaralan na magsuspinde kung kailangan. Pero kapag galing na sa DILG ang utos, wala nang bawian. Problema lang, sabi ng COCOPEA, hindi pare-pareho ang sitwasyon kahit magkatabi ang lugar. Kaya panawagan nila panahon na para mag-update ng pamantayan. Kung dati storm signal lang ang basehan, ngayon kahit walang bagyo, pwedeng mag-no classes.
Ang concern namin is really consistency lang. Whoever will make that announcement should follow the guidelines that will be agreed upon. Pero yun nga, sana masama sa guidelines na on certain situations naman, ibigay na sa schools at the level of the schools ang desisyon.
Ang palasyo bukas naman sa idea.
Irerekomenda po to sa NDRRMC.
Ang DILG handang mag-adjust. Pwede raw ang online classes tuwing may suspension. Makikipag-ugnayan daw sila sa DepEd, LGU at private schools para siguradong ligtas na tuloy aral pa rin ang mga estudyante. Pero sa mga magulang na nakausap ko, hati ang opinyon kung sino ba ang dapat magdesisyon.
Dapat po kasi nasa eskwelahan din, though meron pong power talaga yung DILG. Kasi sometimes po kasi merong late suspension na nangyayari po. Nasa school na po muna yung mga mag-aaral po bago po sila mag-suspend. So para po maiwasan yung ganun po.
Kailangan pa rin parehas.
Mas maganda po kumbaga balance sila.
Oo, balance.
Pabigla-bigla minsan, ma'am eh. Ayun ko lang nakapasok na yung mga bata, saka pa lang magde-declare ng walang pasok. Yung school talaga dapat kasi ano eh, tawag dito mas lalo sa ito sa mga syudad, sa mga city-city, mas sila kasi nakakaalam kung dapat papasukin ba yung mga bata o hindi eh.
Para sa GMA Integrated News, ako si Jamie Santos, ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.